Ba, saan po yung tramo? Tramo po.
Kabila.
<clears throat> Sa kabila, hindi dito.
Diretso ka dyan.
Tapos?
Kanan. Dire-diretso. Paglabas mo, tramo yan.
Kanan po. Sige po.
Hello po.
Hello po. Saan po kayo, ma'am?
Hello po.
Saan po kayo banda?
Dito po ako sa may ano, kuya, Tramo. Tramo.
Dito ako sa may ano, ma'am, may mga nakaparada na ano dito, sasakyan dito, mga side.
Nasa loob po ba ng parking?
Hindi ko po alam anong ano to eh. <clears throat> Dito ako malapit sa ano, may pick up location niyo, ma'am eh. Saan kaya to?
Hello.
Hello po.
Asan ka po, kuya, banda?
Dito sa may ano, ma'am, may malaking bahay, tapos may mga nakaparking na sasakyan tsaka tricycle.
Diretso ko kayo dito sa may labas.
Oo, sige, sige. Anong lugar po? Anong street po ba yun sa inyo, ma'am?
Tramo po.
Ba, saan po yung tramo? Tramo po.
Kabila.
<clears throat> Sa kabila, hindi dito.
Diretso ka dyan.
Tapos?
Kanan. Dire-diretso. Paglabas mo, tramo yan.
Kanan po. Sige po, salamat po. Dire-diretso na nga ito. Tramo Rosario po.
Opo.
Search ko na lang.
Ano ba to? Ano ba to? Ayun. Ay, si ate. Sa looban ako tinuro mo. <laughs> Ang dami aso pa naman doon.
Diyan ka dumaan sa ano, kuya.
Oo, dyan ako tinuro nung ano, Google Map. Tanong-tanong na nga ako eh. <laughs>
Buti may mga tao.
Kaya nga eh. Shower ka pa kayo, ma'am?
Ha?
Shower ka pa po kayo?
Hindi, okay na.
Okay na po. Bag niyo po, pwede niyo pilagay.
Malaki yata ito eh.
Ay, sa harap na lang, pwede sa harap.
Sige.
Yung malaki. Yeah. Saan na natin, ang way natin? Pabalik dito, dito.
Pwede naman po.
Pwede. Wait lang, patayin natin ito. On call ba pala to? Kala ko di ko na kayo matutuntun eh. <laughs>
Kala ko hindi mo na ako pupuntahan, kuya.
Sinearch ko na nga lang yung tramo eh. Hindi ko na sinundan yung ano, dun lang ako tinuturo dun. Tapos ang puro ano pa, puro kanto.
Tumingin ka dyan sa ano. Diyan ka tumingin.
Sa kabila ba?
Kaliwa.
Kaliwa ba?
I'm sorry.
Eh, ito. Iniisip ko saan na yung kanan eh. <laughs>
In 400 meters, turn right onto Rainbow
Ang ano, disgrasya. <clears throat> Banggaan. Sabi sa'yo, dahan-dahan lang eh. Saan tayo? Ay, dito tayo.
Dito na ako, Ling. May Gcash ka, kuya?
Meron po. Sige.
Number niyo po.
0993.
93?
Opo. 144.
1?
Okay, salamat po.
Is not available. At the tone, please record your message. When you have finished recording, you may hang up.
Pala. Oo. Oo. Ito po sa dito po. Yeah.
Bigay na lang 20.
20 po.
Thank you, boss.
Salamat, boss. Ay, nalaglag. Salamat. Salamat po. Sige po, salamat po. Kaya nakalimang booking na tayo mga ka-JP. So sabi ko kanina kakain na tayo. Kasi sayang din eh kung ano eh. So, hahanap na tayo ng pwesto para makakain na talaga tayo. Mahirap din kasi magbiyahe ng gutom. Tapos, galing.